Kaagi ko diri og lantay oh.
Sanripa.
Ang wala. Dini parkingan na. Pwede din niya. Pwede ata doon.
Hi guys.
Hi guys! <laughs> Ayan, nandito na kami sa Patuloy. Dumating na rin kami ng aking kapatid. Na pala natin pinagbago ng bato. Kaya ako nandito sa bato ngayon, guys, kasi gusto kong bumili ng kaunting dalhin sa pagbalik sa Germany. So, titignan muna namin dito yung aking tita kasi dito nagtatrabaho. Ewan ko kung nandito ba siya. Mukhang wala yata, hindi yata naka-duty. Wala no? Ang iyaan naka-duty. Aw di aday gahong tiya di ay.
Patay, naka-video pa. Naka-Channel 5 pa kami.
Kamura?
Ay, kumusta ka lang? Waka dili ah.
Mga pagumangkon nga.
Hapon lagi kay kuha ko diyan ni diri.
Magulian ka ba? Ikaw ang kambal oh.
Wala jud makita sa mano.
Nga rime, buhi pa mama.
Oh, katong kita ko ni mama.
Kaya itong namatay pa si mama, wala ko pangari.
Nang amig halang ko pag birthday ni
Oh. Oh, nagkita na ka dyan ni Kambal. Oh. Inggit lang mo. <laughs> Ari diri sod? Oh. Ari diri ko no sod. Oh, dara. Ah. Ato din sang ano. Wala, bugasan.
Saman.
Asa man? Ano na? Asa man dapat tagilang nalide? Astika?
Nagara na dito.
Ah.
Tara.
Dako na magasuday ko, Andrea. Gipangbalhin naman. Ang biwok, di ba diri pag dapit ang biwok ini kuan.
Dili na wala mo ka sunod eh.
Asa man dapit? Are. Hagoy to ara lagi. Ah, inita. Okay. <laughs> Dito sa Batolete ko no may ang daghana mga sopas oh. Hala, Mga sopas oh.
Sopas, sopas. San pa.
Tag-cheese na ang putos ani. Kaon na pud ka ni nindota ni oy.
Kami makaw makaw matan.
Diya akong anak.
Aw. Ha.
Kape.
So kami kape nga mais.
Tagpila niya sa putos nga ni.
Tag-cheese lagi ko no.
Yung tagas.
Di ba pud ni madurog gini?
Ano laman yellow pink, ma'am, ayaw kay dugmok.
Ayan si kuya na binilhan ko ng mga bulad. Ito yung kanyang tindahan sa gustong mamili dito kay kuya. <laughs> Tapos ayan ang iba oh. Ang ginamos. Saan? Ari na pod mi sa isdaan. Marami dito sa buwaran. Oh. Diba? Ang isdaan dito sa Batolete. Hala, na seaweed! Gusto ko! Hala. Lami ani dungoy. Dapat to ah. Lato. Sa man na kinilo ni ba? Kalami sa pasayan oy. Unsa man na pagluto?
Specialty sa karinderya nila sa bato. Oh. Kini pinanita na ni mao ni.
Lami as nukos. Oh, dako ka is nukos oy.
10 minutes na
Magsugba mo pa nga na yung sugba.
10 minutes na luto.
Rita sa shell oh, mga mussel. Wala kaayad sa kuan oy. Mo diha oh, dapay gusto. Lami kaayo ni. <laughs> O di ay tiningi oh, bisay gusto mo palit og tiningi. Oh. Kaagi ko diri og lantay oh. Ah, gawa siya sa kawayan. Napakaganda ng design.
Tapos meron din silang Set na lingkuranan, ay sala set.
Kuan.
Sala set nila? Ang ganda. Magpila ni siya sa kaset?
4. Dara 4.
4 mil? 4 mil. Magkano ba yun sa una? Di ba yung palit si mama yung una ni? Welcome to JNF Puregold dito sa Bato Leyte. Ayan, pasok kami dito. Mag-snacks lang kami. Kasi nagugutom at nauuhaw ako. Sa sobrang init, grabe as in. Ito yung mga kasama ko. <laughs> So, pasok tayo dito. Picture taking daw sila dito.
Hello guys.
Oh. Nindot naman din ang mall oh. Ay, di karaoke ano. Kaso lang di na madaan ho. May karaokehan diri ah. Ah, may cellphone na din. 49,000? Ay, 4,990. Na si Tia. Huma naman nagmerienda. Laki na talaga na pinagbago ng Bato. May bago na sila doong ano.
Kapatalan?
Oh. Ay, nakarambutan doon.
May bayad, No entry ang mga pasahero naman biya.
May bayad? Wa, di parkinganan din niya.
Di naman kita.
Ay, may parkinganan oh. Ay, sa gilid.
Ato ni sota. Ito.
Hi guys! Welcome to Bato Baywalk. Andito kami ngayon at papasok kami ng aking kapatid doon sa looban ng Baywalk. So tara na! Pasok na kami dito ngayon. Dito sa labas, may makikita kayong pwedeng mapagbilhan nyo ng mga snacks. Kung kayo'y nagugutom, dito kayo bumili ng mga snacks nila. Ayan. Marami kayong mapagpipilian. At dito sa loob ay mayroong laruan, palaruan sa mga bata. Ayan. May slide, may duyan. Last time kong pumunta dito is 4 years ago. Ito na pala ngayon ang Baywalk ng Bato Leyte. Ayan.
Nandoon sa dulo ay meron doon kainan, barbecuehan. So, yun naman ang kanilang port dito. Papakita ko sa inyo yung port ng Bato, Leyte. Maya-maya. At tayo ipapasok dito muna sa may kainan, barbecuehan. So, ang dami din namang namamasyal dito. Nakaupo sa mga swing. Ayan. Tapos yan yung sinasabi kong barbecuehan dyan. Pwede diyang kumain. Ay, hunas siya ngayon, guys. May ano, babaw na ng dagat. So, ito yung doon sa dulo. Ang laki pala ng kainan dito, oh. So, ang daming mga bata naglalaro dyan sa may hunasan. Yan, oh. So, ito yung port. Ang mga bata naglalaro. Yan yung port dito sa Bato, Leyte, oh. Yung mga barko nila dito. So, yung mga bata or mga ulitaw naman natin, mga binata. Yan, naglalaro sila. Hindi ko alam kung ano yung nilalaro nila. Ang sarap ng buhay ng mga bata, mga binatilyo at naglalaro lang dito, di ba? So, ayan yung kabuuan ng port dito sa Bato, Leyte. Ano yung doon sa dulo, dong? Doon sa pinakadulo? Pakakanto? Ah. Maganda ata dito pag... Ha? May layban pala dito tuwing gabi dito sa... Diyan naglalayban. Laki ng ano dito, kainan din. Maganda kasi maaliwalas yung ano, maaliwalas yung panahon, tsaka maganda yung hangin. Kasi nasa tabi ng dagat. Dito sa Biwok, guys, meron din sila dito ang Senior Santo Niño na ano, imahe dito na nakalagay. So, yan, napakaganda. At kami uuwi na, guys. At maraming salamat sa inyong lahat. Bye-bye, Biwok. See you, see you. Next video na naman dito pag makabakasyon. So, Yung kapatid ko, iniwanan naman ako. Naghintay na naman siya sa labas. Padaan lang kami dito para lang makapag-video, guys. So,
Pag yun yung pagkapin siya.
Duha ra, ma'am.
Oh.
Pwede ra ibalik 200, ma'am. 160 man ang kuan iduhag tunga. 200.
Oh, sige.
Sige. Pila kilo te? 80.
So, yun lang, guys. Ito lang mapapakita ko dito sa Biwak ng Bato. Thank you for watching, guys. At hanggang sa susunod. And see you next video. Bye-bye! Ingat po tayong lahat. Don't forget to smile. Bye!